Mga kaberks, magandang araw sa inyong lahat. Chris Kusinero, Piolo Askal,
Piolo Askal!
Mr. Palengke.
Mr. Palengke. Siyempre, nagda-drive si Mr. Palengke. Pupunta kami ngayon kay Arjun Guzman. At si Arjun Guzman, niyayaya niya tayo na pumunta sa bahay niya kahapon pa, linggo, dahil nga binyag ng kanyang anak. Niyayaya tayo, sabi niya, "Sir, baka pwede ka naman magninong sa anak ko," sabi niya. Eh, busy talaga tayo kahapon kasi lumabas tayo kasama sila nanay sa kapamilya ko, nagpicnic kami sa may ilog. So, hindi talaga ako pwede kahapon. Pero sabi niya, ngayong araw naman daw ay birthday ng kanyang anak. So, niyayaya tayo. So, sabi ko, hindi pwede. Kasi busy ako sa kamalakas ng ulan. Pero hindi niya alam, so sorpresahin natin siya. Pupunta tayo sa kanya at makikipag-birthdayan tayo doon sa kanyang anak. Ito nga yung invitation ng kanyang anak na binyag at pa-birthday. Pupunta na tayo ngayon sa Floridablanca. Doon tayo pupunta ngayong araw. Okay ka lang ba dyan, Mr.
Oo, okay na okay.
Palengke? Ikaw, okay ka lang dyan, sir?
Okay din ako. Okay na okay ako.
Oh. Anong sasabihin mo sa mga kaberks natin?
Mga kaaskal, good morning!
Ayos! Ano sasabihin mo sa mga kaberks?
Magandang araw mga kapamalengke, hindi tayo puyat ngayon.
<laughs> So tara mga kaberks, punta na tayo doon! Ang dulas-dulas! Mga kaberks, nandito na tayo malapit sa kanila at umuulan-ulan talaga. <laughs> Ayan, dito na tayo sa may tulay. Dito yung kanila malapit. Paglagpas ng tulay na to, kung sino man mga nandito mga kaberks natin, sigurado kabisado nila tong lugar na to. Ayan, oh, may ganyan pala dito, oh. 'Di ba? At the same time, pupuntahan na natin, sorpresahin na natin kaibigan natin. At the same time, ma-explore pa natin tong Pampanga, di ba? Oh, ang ganda dito mga kaberks, oh.
Dito yata yung may kubo-kubo na ano eh.
Ayan, oh. Oh.
Na Kuya Jo, yung may kubo-kubo na ilog.
Ay, kumukuha sila ng mga bato-bato doon,
Bato, oh.
Na liguan.
oh. Oh.
Kukuha ng bato.
Mm. Oh, Pabanlag, Barangay Pabanlag. So mga kaberks, mali yung ating pinuntahan.
Pabalik na po tayo.
Nagtanong kami, hindi daw dito yung Pabanlan Resettlement. Doon daw sa kabila, ay ito daw yung old. So balik na naman tayo, liko tayo doon sa kabila. Kasi pagka nagsusurprise tayo, hindi natin tinatawagan yung phone number nila. Kasi pag tinawagan natin, obviously, hindi na surprise. <laughs> So surprisahin natin. So babalik ulit tayo dito sa tulay. Doon daw sa kabilang side.
Yung sinasabing address nung ano, address nung pupuntahan natin.
Head northeast. In 500 meters, turn left.
Oh, di ba? Meron pa tayong GPS pero mali. <laughs> Mali yung GPS. GPS ha, ninaano mo kami ha.
Hindi dapat pala yung sinerge mo, ano, old settlement.
<laughs> Nililigaw mo kami.
Bilis naman natin, kadarating lang natin, uwi na tayo.
<laughs> Babalik na tayo.
Bye-bye.
Sir, pwede magtanong? Saan dito yung ano? Pabanlag Resettlement? Dito?
Ay, yung kaliwa dyan.
Kakaliwa kami? Ah, sige. Thank you.
Ang ibig sabihin yung nasa mapa, yung old, no?
Oo, yung old yung nasa mapa. So, pupunta tayo dito sa resettlement.
Ibig sabihin, kung resettlement sila, saan sila galing?
Turn left, then slight right.
So, turn left.
Ayan yun, may
Dito tayo mag-turn left. Yan. Yan ba?
hindi pa yata dyan.
Oh, yan yung... Kasi makikita doon natin may...
Oh, dun, may arko dun.
Baka doon pa sa kabila, Jay. Meron pa isang arko doon eh.
May arko dun eh.
Oo.
Nakita ko rin yun, may resettlement.
Nakita mo ba?
Oo, dyan.
In 600 meters, slight right.
Doon pa, sige, meron pa doon.
Ayun sa mayroong may itlog.
Oo, yun dun.
Oo, doon sa may itlog, yung malaking...
Ay, yung parang main road.
Oh, resettlement nga. Oh.
Oo, para baka doon.
O, yung crossing na main road.
Oo, tingin ko doon din.
Ayun o, yung nilikuan ng ano.
Tingnan natin mga kaberks kung doon nga.
Ay, hindi pa yun.
Ayun yun.
Yan, yan nga yun.
Ayan yan. Wala na tayong lilikuan dun eh.
Ayan yun. Oo, ito nga. Welcome to Mabuhay, Florida.
Ayun o, ayun o, dun.
Oh, yun, oo. Resettlement. Ayun.
Ayun o, resettlement.
So mga kaberks, nandito tayo ngayon sa Jalexi Bake Shop. Yan. At syempre, wala tayong idea dito sa lugar na to. So, hello po, magandang araw. Yun. Meron po kayong pang 1 year old lang.
Mocha 9 net.
Oo, from Bataan.
Pasulat ko na kaya nina. Joy!
So, mga kaberks, ang haba-haba ng nilakad namin ni Jojo, ni Mr. Piolo Askal. At finally, natunton natin yung lugar nila. Pero dito daw, sa may eskenita na to. So papasok tayo dito para puntahan natin yung may pabinyag, yung may pa-birthday. Sana tama itong ano, pupuntahan natin. So, andito na tayo sa bahay nila. Hello po, magandang araw. Hello po, hello. <laughs> Welcome, sir. Okay. <laughs> Kumusta, sir? Eh, sino may birthday? Sa'yo may birthday. Hello, happy birthday.
So sumakit pa yung tiyan ko. <laughs> Naki-CR na rin ako sa kanila. Naalala ko yung CR namin, ganyan din, di tabo. At kahit umuulan pa yan, kahit tumutulo na yan, okay lang yan. Nasa Pilipinas tayo, hindi pwede dito yung aarte-arte, no? Alam nyo naman, si Chris Kusinero, laki rin sa ganyang lugar. Kaya okay lang yan, tuloy natin yung selebrasyon, tuloy ang party! So pinakain kami, pagkatapos kumain, nag-rest lang ng konti at nagpaalam na rin kami kaagad kasi nga malayo pa yung uuwian natin, sa Bataan pa tayo. So nagpaalam na kami kay Bossing at sana na-enjoy nyo yung sorpresa namin para sa inyong anak. Maraming maraming salamat din po sa pagtanggap niyo sa amin. Ayun mga ka-Berks, success yung ating sorpresa doon sa ating pinuntahan ngayon. At ang daming nakain ni Mr. Palengke. Busog na busog.
Medyo pa akong baon.
<laughs> Tapos maski si Piolo Askal, ang dami ring nakain.
Okay lang.
Ah, ayos?
Ayos, good. Good. Ayos.
Ayos, ayos mga ka-Berks. <laughs> Nakakaya, naki-CR pa ako sa kanila. <laughs>
Yeah.
So tara, ang next destination naman natin, we are going to, where are we going to?
Long
Olongapo.
Olongapo. So, welcome Olongapo naman tayo mga ka-Berks at mamamasyal naman tayo doon. Ayun. Thank you, thank you very much sa ating kaibigan. Mga ka-Berks, nagpunta kami dito sa, anong tawag dito, Joe? SC Lex?
SCTEX.
SCTEX. At ito nga, maganda yung view nila rito. Ito yung, saan to? Anong lugar to? Lubao?
Florida.
Florida.
Florida Blanca. Nag-exit kami ng Florida Blanca, papunta kami ngayon ng Olongapo.
Okay.
No? Gapan, Olongapo Road ba to? Hindi. Olongapo Highway.
Alin? Ito?
Itong lugar na to, papunta.
Ah, papunta.
Papunta na Olongapo Highway. So, meron kaming GPS. Baka iligaw na naman kami. Anyway, tara, sama ka, pasyal tayo.
Ano man ang hamon ng buhay, palagi ka lang sumabay. Piliin mo laging sumaya. Kay Chris Kusinero panalo ka. Di lang pagluto at sa kusina, sa adventure ay kasama. Sa lugar na kakaiba, halika na. Kay Chris Kusinero na. Halika na't sumama ka at manood. Mga matay mamamangha, di lang tiyan ang mabubusog. May mga lugar pa lang, ganito ang nangyayari. Kapag nakita mo, mapapawaw, mapapagrabe. Mga ka-Berks, tara muna gala. Mga lugar dito kanyang ipapakita. At sa pagluto, matik kayo ay tatakamin. Pag Chris Kusinero.